Hello everyone! So for today's video, magluluto na naman po tayo ng ating uulamin. So may bangus tayo dyan at may cornstarch tayong inihanda. Nasa plato na, kinalat ko na rin. At may sibuyas na rin po tayo na hiniwa ko na at kalamansi juice. Ayan. So ito po yung ating lulutuin for today's video. Ayan. So yan po palang bangus natin ay atin po siyang hihiwain. Yan po ay boneless yan. Nakababad na po yan ng overnight babad ng kalamansi juice at bawang. At syempre paminta, ganun. Yan po ay atin lamang hihiwain. Ayan, sa katamtamang laki lang po na gusto natin. So, yan po pala guys ay binubunlis ko na yan. So, kung gusto nyong matuto o kung hindi nyo alam paano magbunlis ng bangos, pwede ninyong panoorin yung aking upload. May upload ako na kung papaano magbunlis ng bangos na mano-mano. Ayan. So, yan. Binubunlis ko talaga yan dahil alam naman po natin na ang bangus ay sobrang matinik. Ayan, ayaw ko po na magka-problema yung ating anak, matinik pa. Ayan, kaya nilinisan ko ng maigi yan. At wala talagang tinik yan. Kahit maliliit, kuhang-kuha ko talaga ang mga maliliit na tinik dyan dahil nga para hindi delikado sa ating mga anak. Ayan. So, hiniwa ko lang po siya ng katamtamang laki katulad ng nakikita ninyo. So, sa paghihiwa po ay magdidepende rin po sa inyo. Ayan. So, ganyan ang gusto kong hiwa dahil yan po ay gawin nating bangus stick. Ayan. So, yan po pala ay ikukuot lang natin ng kaunti dyan sa ating cornstarch. Ayan. Kaunti lang po guys. Huwag naman yung sobrang dami. Ayan. Ang purpose ko po dyan ay yung pagprito, hindi tayo matatalsikan. Dahil alam naman po natin na kapag nagprito tayo ng bangus ay talagang nagtatalsikan yung mantika. Kaya ganyan yung aking sikreto sa pagluto ng bangus para hindi mag-away, hindi tayo awayin sa ating mantika. Ayan. So kinukot ko lang po lahat yan. So kung nakikita ninyo, di ba manipis na manipis lang po. So ganyan lang po siya. Ayan. So dahil nakahanda na po yan, yan po ay ipiprito na po natin. So habang kinukot natin yan, naghanda na rin po pala tayo ng kawali. Ayan po ay naglagay na rin po ako ng mantika. Ayan po ay mainit na. Ayan, double time po tayo para mabilis tayo matapos. So kapag mainit na, saka po natin dyan ipiprito yung ating bangos. Ayan yung ating hiniwa na bangos. O diba? Rinig nyo, wala kayong maririnig na talsikan. Ayan. Kasi nangangaway talaga yung bangos guys pag ipiprito natin na diretso, na hindi natin kinukot ng cornstarch o kaya harina. Kaya katulad ng sinabi ko sa inyo, wag naman po sobrang dami. Yung saktong-sakto lang na may dumikit sa bangos. Ayan. Pang ano lang ba? Pang laban sa mantika. Ganun. So yan po ay lalagay, ipiprito natin lahat dahil kasya naman po dyan sa ating kawali yung ating hiniwa na bangos. So habang nagpiprito po tayo guys, ay kailangan po natin i-prepare yung ating sauce ng ating bangos. Kumbaga, magdo-double time po tayo para mabilis tayo makakain. Ayan. So yung kalamansi na yan ay lagyan natin ng isang sachet na oyster sauce. So yung kalamansi na yan guys ay mga 1/4 cup lang po yan o na katas ng kalamansi, ayun, 1/4 cup. Ayan. So hindi ako nagkakamali. Pero guys, depende rin po ha sa dami ng bangos na inyong lulutuin. So yan po ay lalagyan ko rin po ng paminta para naman mabango-bango yung ating sauce. At syempre, hindi pwedeng hindi natin lagyan ng soy sauce. Lagyan lang po natin ng kaunting soy sauce. So yung aking nilalagay na soy sauce dyan is 2 kutsara lamang po. Ayan. Dahil hindi naman karamihan yung ating bangos. Kung napapansin ninyo, isang bangos lang naman po yung ating niluluto. Hinihiwa-hiwa ko lang po. At yung bangos na yan ay almost 1 kilo pala po yung isang pirasong bangos. So ayan, itabi lang po natin yan at silipin natin yung ating piniprito. Baka sunog na. So ayan, saktong-sakto po yung ating dating. So ibabaliktad lang po natin dahan-dahan yung ating bangos. Ayan. So nagdidikitan dahil nga nilagay ko na lahat yung ating bangos dyan para sabay-sabay na po silang maluto. Ayan. O diba hindi tayo nagkanda paso-paso? So try nyo guys magprito ng bangos o kahit hindi boneless na bangos, ipiprito nyo, iko-coat nyo ng cornstarch. Hindi po talaga siya natalsik. So walang talsik, hindi ka matatakot pag prito ng bangos pagka nakakoat siya ng cornstarch. Basta kaunti lang po para naman hindi matatabunan yung bangos. Ayan, o diba? So binaliktad ko lang. At syempre, ipiprito natin yung kabila katulad ng sa kabila na brown brown, ganun. Ayan, nawala na naman tayo sa ere. Ayan, so ang oras ngayon guys is 2 o'clock. So 2 AM ako nag-i-edit <laughs> kasi medyo tahimik ang paligid. Kasi sa araw guys, sobrang ingay, walwalan kasi lagi dito sa amin. Kaya madaling araw ako nag-i-edit. Ayan, so okay na po yung ating bangos.
So, tanggalin natin sa ating kawali yung ating prito na bangus. Ayan. O, diba? Ganda ng pagkaluto ng ating bangus. So, diba? O, diba? Hindi ka natatakot na matatalsikan. So, try nyong gawin guys. Try nyong gayahin itong aking niluto. Kahit hindi boneless, basta bangus. Ayan, okay na yan. Basta hindi ka naman takot sa tinik. Ako takot kasi ako guys. <laughs> Kaya binuboneless ko talaga yung ating bangus. So, ayan, luto na siya. So, dyan sa sim na kawali, gigisa lang din po natin dyan yung ating sibuyas. Ayan, kung napapansin nyo, bakit binibilog-bilog ko yan? Ayan, design ko lang yan. Ayan, so para naman medyo maganda-ganda ang maganda-ganda tignan yung sibuyas. Ayan, nawawala talaga ako sa sarili guys. Super pagod na. Pero kailangan nating mag-edit para sa ating ekonomiya. Ayan, so ginigisa ko lang yan ng saglit lang. Tapos, kukuhanan ko lang ng kalahati yan para pang toppings natin mamaya. So, hindi na on yung video. Ayan. So, saka natin ilalagay yung ating sauce. Ayan. O, diba? So, lulutuin natin yung ating tinimplang sauce kanina sa bangus. Ganun. Pakukuluan lang po natin yan. Bago po natin ilalagay yung ating pritong bangus. O, diba? May sauce yung ating pritong bangus. O, diba? Ayan. So, yan po ay lutong pacham. <laughs> Charot. Ayan. Kahit pacham yan guys, masarap yan. Ayan. Para may pangbaon yung aking anak. Kasi pag prito yung ipapabaon mo, walang sauce. Pagkatanghali na, naninigas na po yung prito. Kaya hindi ako nagpapabaon ng prito-prito lang. Nagpapabaon ako ng medyo may kaunting sauce na hindi naman napapanis. Ayan. So, yan po pala ay agahan na rin namin ni CRB. Yung natira, agahan namin ni CRB. So, sa madaling salita, sabay-sabay pa rin po kami kakain. Sasabayan namin si Vicar dahil kawawa naman na kakain siya ng 5 o'clock siya lang mag-isa. Kaya sinabayan na rin po namin. Ayan. So, yan po pala guys ay pakukuluan lang po natin hanggang lalapot yung kanyang sabaw. So, automatic yan malalapot dahil yung ating bangus ay nakakot siya sa cornstarch kanina. Yun yung nagbibigay na pampalapot sa ating sauce. O, diba? Ayan, ganyan lang. O, diba? Simple lang naman yung ating luto. Kung gusto nyong gayahin, pwedeng-pwede nyong gayahin yan. Ayan. So, less gastos. Ayan. So, okay na siya. Kung napapansin nyo, kumunti na yung sabaw at lumapot na. Yan po ay ilipat natin sa ating lagayan at nag-aantay na po yung ating mag-ama.
So, ayan, lipat sa ating plato. O, diba ang sarap? Masarap yan guys, promise. Ayan. Tsaka hindi ka nakabahan na matinik dahil malinis na malinis po yan. Ayan, tinanggalan ko talaga isa-isa ang pagtanggal ko ng tinik sa bangus na yan. O, diba? Sarap ng agahan namin. At baon ni Vicar. Gustong-gusto nga yan ni Vicar. Ayan. Kaso dito, minsan kasi yung bangus dito ay maliliit kaya hindi kami makabili-bili. So, ayan na nga po yung ating ulam for today's video. Ayan, ilagay ko lang po yung natirang sibuyas. Ayan, tinatoppings ko lang po para naman medyo maganda-ganda yung ating anong tawag nun? Thumbnail. Ayan, <laughs> sabay ganun thumbnail. Ayan, kinakain rin naman ni CRB yung sibuyas. So guys, maraming salamat sa walang sawang suporta at pagpanonood. So kami po ay kakain na. Sabayan niyo po kaming kakain. Bye-bye everyone! Mag-ingat po tayong lahat at maulan na po talaga. Bye-bye!